Manny Pacquiao, pinagbawalan si JINKEE na lumapit sa kanilang mga anak. Naging kontrobersyal ang desisyon ni Manny Pacquiao na pagbawalan ang asawang si JINKEE na lumapit sa kanilang mga anak. Ayon sa ulat, ginawa ito ni Manny matapos ang mga matitinding alitan at isyong bumalot sa kanilang pamilya. Naniniwala umano si Manny na ito ang makabubuti para sa emosyonal na kalagayan ng kanilang mga anak. Naglabas ng legal na hakbang ang kampo ni Manny upang masigurong maipatupad ang restriksyon. Labis naman itong ikinadismaya ni JINKEE, na nagsabing hindi niya pababayaan ang relasyon niya sa kanilang mga anak. Ang desisyon ni Manny ay nagdulot ng hati-hating opinyon sa publiko. Marami ang nalungkot sa patuloy na paglala ng gusot sa pamilya Pacquiao. Sa kabila nito, iginiit ni Manny na ginagawa niya ito para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Patuloy na binabantayan ng publiko ang magiging takbo ng sitwasyong ito. Hiling ng marami ang pagkakaayos ng mag-asawa para sa kanilang pamilya.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.